Hello, hello, hello mga guys, at isang mapayapang araw na naman uh, sa inyong lahat kung saan man kayo sulok ng ating daigdig. At uh, here we are again, uh, come back po tayo sa uh, Willyboy G K T V channel. At uh, uh, makasano, uh, panoorin niyo po ang ating video dahil uh, ang ating uh, uh, topiko ngayon ay napakahalaga para sa ating mga Uh, YouTuber, para sa ating mga vlogger, dahil uh, ito'y uh, makapadagdag, makapaboost, maka, basta madaling salita, napaka-importante po ito sa ating channel. Kung tayo ay isang YouTuber, tayo ay isang vlogger, napaka-importante po nito. Uh, kaya uh, panoorin nyo mula umpisa hanggang sa dulo dahil ating iyang step by step sa pagturo sa inyo. Pero guys, bago ang lahat, uh, nais ko po batiin ang ating mga channel member, ang uh, mga uh, nagsusupport po sa atin na uh, halos sa uh, araw-araw. At uh, uh, inuuna ko na po dyan si uh, na inyong suportahan din po. Please support uh, Moonlight Mix Vlog, uh, si uh, Senyora, Senyora Artikulo, uh, sa grupo namin, uh, sila Tita Mayang, sila K G T V, sila Josakar, sila Divine uh, Official, sila basta ta K G T V, sila Chanel Vlog, at uh, lahat po na nakakilala, nagiging member, channel member ni uh, Willyboy at mga sinuportahan, tinuruan ni Willyboy, baka sa ano yung ating inalalayan sa kanilang channel. Mega love shout out sa inyong lahat at uh, sana panoorin nyo ito para uh, ka karagdagan kaalaman kung halimbawa hindi nyo pa po alam ang uh, bagay na ito, dahil napakahalaga po nito sa ating channel na inyong malaman para uh, baka sa ano magpakilala, mag-explore ng ating mga YouTube channel. Ito po yung uh, tinatawag na uh, end screen, end screen na uh, uh, sa ating mga video. Yung nakikita nyo guys kung manonood kayo dyan sa mga uh, mga dati na mga channel, may pag, pagtapos ng um, ng kanyang palabas, may apat na, minsan uh, dalawa, minsan tatlo, minsan, pero karami, kadalasan guys apat. Apat yan naka ano dyan sa screen pag, pagkatapos ng uh, uh, video na Uh, pag-upload ng uh, pagpalabas ng video, yan ang ta, uh, magiging sunod, yung end screen. At uh, ang isa naman ay yung cards, kasi nakikita nyo yan cards, ang cards sa, sa may dito sa may gawing gawing kanan, uh, pag-umpisa o kaya nasa ano kasi yan eh, naka, uh, kay, uh, apat yata kung hindi ako nagkakamali, apat o lima segment ang isang end screen bago matapos po ang uh, buong buong video. Kaya napakahalaga po rito kasi nagre-represent po ito sa ating channel. Kapag habang nanonood po tayo, may tendency, may tendency guys na kapag nakita yung um, uh, uh, end screen at interesado siya sa topiko ng vlog na yon, maaaring pindutin niya. Kaya baka sa ano, may malaking ano, malaki ang chance na makaragdag sa ating, makadagdag po sa ating uh, views, sa ating uh, subscriber pag magustuhan. Uh, yun ang purpose noon. Ang in, uh, ang, ang cards naman, halos ganun din guys, ganun din kasi ang pinagkaiba lang nila dahil umpisa, gawing gitna, basta't apat na segment yung makita mo dyan na ah, minsan kung ang iba pag-apply nila mga dalawa, tatlo, ganun. Depende po yan sa pag ano nyo, sa pag-input nyo. Kaya baka sa ano, uh, panoorin, sana panoorin nyo para malaman nyo kung paano. Okay guys, hindi na po natin patagalin at uh, let's go.
Okay. Okay, at uh, dito na tayo guys sa ating uh, channel dashboard. At ayan po, uh, pindot po natin yung content. Ayan. Uh, tap po natin yan. Then hanapin po natin ang ating uh, uh, video na lagyan natin ng uh, end screen saka cards. Okay, at uh, ayan guys, nakita nyo dyan sa may gawing kanan, ayan. Ayan po ang sinasabi na yan, yan, end screen at saka yung sa ilalim niya cards. Gaya nga na sinabi natin kanina, napakalaking bagay, malaking tulong po yan. May tendency po na itatap po ng mga manonood po natin yan at uh, panoorin ang uh, uh, nilalaman ng ating uh, end screen. At uh, pwede pala ang apat na elements dyan guys. Uh, pwede maglagay ng apat na elements, dalawa sa taas, dalawa sa baba, o kaya depende sa setting nyo na gagawin. Okay, at yung sa atin ay uh, uh, ayan, playlist ang atin nilalagay, playlist, ayan. Nakikita nyo guys, mga playlist natin yan, ilalagay natin, na natin itatap. Ayan po, at uh, ayan, ang save sa uh, taas niyan, diyan lang yung save. Then back to ano na naman, to elements. Ayan.
Ayan. Pindot mo lang yan. Then sa gawing itaas, ayun, makikita sa taas yung elements. Ayan. Pindot nyo yan. Then pag pindot nyo, select playlist. Ayan. Ganun lang guys ka ano. Ganun lang ka easy ang uh, gumawa ng uh, ano uh, uh, end screen. Okay, at uh, lipat naman po tayo kung paano naman gumawa ng cards. Uh, sundan nyo lang guys. Ayan. Pindot natin yan. Pindot. Press stop. Then uh, ayan. Uh, yung mouse natin, kung naka-computer tayo o kaya uh, cellphone man, uh, anuhin nyo lang yan, i-scroll nyo lang pa pakanan ang pinaka ano nyo, ang pinaka mouse nyo, o kaya sa computer, kung sa cellphone, uh, anuhin nyo yan ang uh, hintuturo nyo, ano yan, susunod po yan, gayang ganyan. O, sige, ulitin natin guys, ulitin natin para makita niya. Okay, cards, itap natin yan, then ayan, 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 ayan guys, ayan, i, i, i batakin natin yan, yan, kung saan, kung ilang, depende po sa ating gusto kung na ilan ang uh, uh, pero pwede niyan guys, uh, ano, uh, apat na rin pwede ilagay ang uh, video, yung mga upcoming natin na um, upcoming, yung mga natapos na nating video, parang ipopromote po natin dyan sa ating uh, uh, cards. Kaya ayan, ayan, malak malaking bagay ito guys, malaking bagay kasi baka sa ano, yung makapanood nito, at kung i-gawin natin cards yung mga previous pa natin na mga video, eh may tendency talaga na maano, uh, kita ng mga kursunadahan ng viewers, ay siyempre i-press niya. Ayan, ayan, oh, save. Okay, ayan, nakita nyo, apat yan na ilagay natin, bali apat. Okay, at uh, hila. Okay, hila. Okay, ayan, oh. Bali apat po ang ating nilagay. Kaya uh, depende sa interval yan guys. Mal malalaman natin kung uh, ilan ang naipasok na, yung basta ano yung uh, lalabas na end screen. Ah, yung ay, lalabas pala na cards. Okay, at uh, sana guys nakatulong sa inyo ang ating uh, munting video, ang ating uh, tutorial about the cards at saka in, uh, uh, in screen. Okay, sa mga hindi pa po naka-subscribe sa ating uh, channel, please subscribe, comment, like, and the pinaka-importante guys, share para maraming matututo.